Matagal ko nang gustong pangarap na bilhin yon. Tagal ko na kasing ano to, nakikita sa mga ano, mga sikat na artista, no. Pwede niyo sabihin ano, uh, kamukha ko si The Rock Dwayne Johnson. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Nakapagpagasolina na tayo, no. Bali seventy dollars yung pinagasolina ko, tapos uh, ang pumasok sixty-nine dollars lang. So may one dollar, ibabalik daw sa atin yun eh. So ang gasolina ngayon ay one dollar and thirty-one point nine cents, almost one dollar and thirty-two cents. Ayun mga kainags, ano. Yan. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Ito na naman tayo ngayon, ano. Makulimlim na naman at hindi na naman lumalabas si Haring Araw ngayong araw na to. Puro na lang araw, yan. <laughs> So wala pa rin snow mga kainags, kung napapansin nyo, wala pa rin snow yung ating paligid, ano. Ayan, no. Wow. So pupunta lang nga pala ako ngayon sa ano, sa sa ano no, sa clinic ng mga aso, mga, sa veterinaryo. Kasi bibili tayo ng ano, interceptor, yung pampurga para sa mga aso. Kasi syempre yung mga aso natin, especially si Saya, four months old pa lang, mahina pa, mahina pa yung katawan niya sa mga bakterya, syempre, di ba? Eh kasi syempre yung mga aso niyan, dila lang dila yan, di ba? Ganun ang ganun yan, no? Kung saan saan, kung ano, kung ano-ano yung mga dinidilaan. Eh syempre may mga pumapasok na mga bakterya, mga viruses sa kanilang katawan, di ba? Eh kaya kailangan natin eh mailabas nila yung mga bakterya na yun, mamatay yung mga bakterya sa loob ng kanilang katawan. Syempre dahil kung hindi, kung hindi natin uh, i-maintain o i-maintenance yung mga aso natin na yan, nako eh tayo rin magkakaroon ng problema sa bandang huli, ano? Baka lalaki yung gastos natin. Kaya habang maaga pa lang eh yung mga bakterya sa loob ng tiyan nila, mailabas na nila. So every month, every month talagang binibigyan ko, kahit si Sayon, binibigyan ko talaga ng interceptor. Eh alam nyo mga kainags, eh masaya kasi ako, no, doon sa ating dalawang aso. Sobrang nalilibang ako sa kanila. Tsaka sobrang natatanggal yung stress ko pag nakikita ako sa kanila. Ah, pag nakikita ko sila. Pagkagaling ako ng trabaho, pagod na ako sa trabaho kasi nga physical yung trabaho natin. Pag uwi ko, si Saya, syempre si Saya, bata pa yan eh. Ah, doon pa umiihi sa loob ng bahay tsaka dumudumi. So pagdating ko ng bahay, maglilinis pa ako ng bahay, maglilinis pa ako ng mga ihi ni Sayon. Lilinisan ko yung mga dumi niya, lilinisan ko yun. So kahit napagod ako galing sa trabaho, ginagawa ko pa yun. Pero masaya ako mga kainags, hindi ako nagreklamo. Kumbaga parang wala lang, parang obligasyon, tanggap ko na sa sarili ko. So bibili lang ako dito, papasok lang ako para makuha tayong gamot. Yan, dito yun eh. Dito, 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 tara. Yan, dadaan muna ako ng Dollarama kasi bibili ako ng ano, yung mga pandakot, yung mga plastic bag para para sa dumi nila. Naubos na kasi, paubos na, lakas dumumi ng dalawa nating aso, lalo na si Saya, malakas dumumi.
Pag malakas dumumi, malakas bumubusina. Ba't bumubusina? Ah, yun kasi ano, may papaliko. Muntik na magkabanggaan. Meron patras. Kaya ako hindi ako umaatras ng, hindi ako nagpa-park ng ganyan mga kainags, ano. Kasi minsan pag atras ka, hindi mo alam may papadaan. Eh nagkataon naman na ayaw magbigay nung ano, papadaan. Kaya binusinahan siya. Ganon talaga. Kaya konting, konting lamig ng ulo pag nagda-drive, nagmamaneho mga kainags. Papasok muna ako dito sa Dollarama, sandali lang. Yan, yan. Ito bibili natin, ano. Yan, marami na to. Ito lang muna, okay na yan. Ah, so tara. Punta na tayo dun sa sasakyan natin, ano, kasi dito tayo. Para mailagay na muna natin to. Makapaggala-gala tayo. Kasi mga kainags, meron akong bibilin ngayon. Alam niyo kung ano yung gusto kong bilhin ngayon? Bibili ako nung ano, nung tuk. Yung ganito oh. Yung matagal na natin tinitingnan sa may Marks. Ano nga tatak nun? Branded yun eh. Pero hindi ko alam eh, no? Matagal ko nang gustong pangarap na bilhin yun. Pero hindi ko alam kung anong brand. <laughs> Kalimutan ko na eh. Pero madalas ko kasing nakikita yun sa mga artista, sa mga sikat na mga vlogger, mga artista. Nakikita, napapanood ko minsan sa mga movies yun eh. Yung tok na ganito, yung lagi natin pinupuntahan sa may Marks, nagkakahalaga ng thirty-five dollars yun. Mahal na yun para sa akin, ano. Alam niyo naman mga kainags, eh, napakababaw lang naman ang aking, ng aking ano, no, kasiyahan. Malig- mababaw lang ang kaligayahan ko. Yan, dito tayo. Mabili ko lang naman yung gusto ko. Eh, masaya na ako dun mga kainags. Importante, eh, masaya ka, di ba? Masaya, masaya ka dun sa mga binibili mo. Although medyo mahal or may kamahalan, yung importante dun, masaya tayo. Masaya tayo dun sa, sa binibili natin. Tsaka importante doon eh, matagal mo ng pangarap yun na gusto mo nang bilhin, di ba? Ilang taon na, siguro <laughs> mahigit limang taon na, no? Kasi nga mahal eh. Nanghihinayang akong bilhin. Pero ngayon, ito na yung tamang pagkakataon para mabili natin yung gusto natin bilhin. Yung sa tago. Yan. O, di ba? Tapos punta tayo dun sa Marks. Lakarin na lang natin. Pwede naman lakarin yan eh. Kaysa mag-drive tayo. Hindi ako tumatawid sa ganyan mga kainags. Ano ang ginagawa ko? Pupunta pa ako dun sa ano, sa may stoplight para makatawid ako dun sa kabila. Kasi dito sa likuran natin, yan, dito sa likuran natin, walang stoplight yan eh, no? Ah, nag-aalangan kasi akong tumawid dyan kasi may mga ongoing yung takbo ng sasakyan. Kaya mahirap ma, ano, importante dito na sa stoplight kasi para sigurado. Sigurado ano, hihinto yung mga sasakyan pagka naka-green na. Kaya pindutin lang natin to, no? Yun. Yan, hintayin lang natin yun doon. May tao na, pwede na. Let's go.
Yan, tawid tayo. Ayan, oh. Yun. Ayos. Let's go. <laughs> Ay, kaya yun, at least doon, safe doon mga kainags, no, kaysa doon sa walang stoplight. Kasi minsan baka mamaya hindi ka makita ng mga sasakyan eh. Tumatawid ka, no? Madisgrasya tayo or makadisgrasya tayo ng mga sasakyan kasi baka iwasan ka, sila yung madisgrasya, di ba? Pero pwede naman tumawid kayo basta make sure lang na sigurado. Pero ako hindi ako nagri-risk, hindi ako nagri-risk sa ganyan. Hindi ko hindi ako sumusugal. Unless kung konti lang yung sasakyan at kung talagang wala sasakyan, yan ginagawa ko yan. Pero pag mga ganitong rush hour, maraming tao, maraming sasakyan pala, hindi ko ginagawa yun mga kainags, ano. Mahirap na. Baka mabawasan ng mga gwapo rito sa mundong ito. Yung <laughs> At ng mahahangin talaga. <laughs> So nga pala mga kainags, ano, meron nga pala ako nabasang comment. Ah, nagtatrabaho sa, sa may Jollibee Kingsway, ano, kung saan madalas tayong pumupunta. Ah, kung natatandaan nyo dati nung pumunta tayo ng, ng Jollibee sa Kingsway, may mga subscribers tayo nagpa-picture sa atin, di naman, na-meet natin sila, di ba? Tapos meron din palang isa pang subscriber na nagtatrabaho doon mismo. Nag-message sa akin, nag-comment siya, sabi niya, ah, nakita niya raw, nakita niya rin ako nung time na yon, nung pumunta tayo sa Jollibee Kingsway. Kaya lang daw, nahihiya lang daw siya na lumapit sa atin or kausapin tayo. Naku, sayang ano. Alam niyo mga kainags, ano, sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, ano, wag po kayong mahihiya pagka nakita niyo ako. Pwede niyo po akong tawagin. Yan. Pag tinawag niyo po ako, lalapitan ko po kayo, kukumustahin ko po kayo. Kahit anong ginagawa ko, ititigil ko po yun. Lalapitan ko kayo. Kayo po yung pa-priority ko. Siyempre alam niyo mga kainags, ano, para sa aming mga vlogger kasi, especially sa akin, nung nagsisimula pala ako mag-YouTube or nung hindi pa ako nagsisimula mag-YouTube, teka muna, walang daan dito. Nung hindi pa ako nagsisimula mag-YouTube, pinapangarap ko na yan mga kainags, ano, merong makaka-appreciate sa mga gagawin kong vlogs. Pagka may nakakita sa akin ng subscribers o mga viewers sa daan, pag tinawag ako, isa sa mga pangarap namin yan mga kainags, ano. Isa yan sa mga accomplishment at saka achievement namin. Kaya huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala na baka mamaya eh isnabin ko kayo. Hindi, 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 hindi mga kainags, ano. Katulad nga na sinabi ko, yan yung gusto namin para sa akin bilang isang vlogger, YouTuber, yung pagtawag nyo sa akin sa daan or pagkumusta mga kainags, eh, isa yan sa pinakamalaking kabayaran. Yun ang bayad na para sa akin, ano, sa pag-YouTube ko. Talagang gusto, gusto ko yan, actually gusto ko yan. Kaya doon sa mga gustong ano, uh, tawag, pag may nakita, pag nakita ako, di ba? Pwede niyo akong tawagin mga kainags, ano? Hindi, hindi ko kayo isnabin.
Siyempre kakausapin ko kayo. Siyempre naman, pambira. Kayo yung mga supporter natin eh. Supporter ko kayo sa ating sa ating uh, pagbablog mga kainags, ano. Siyempre naman, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. O siguro yung iba hindi naman natatakot, parang wala lang, nakita lang tayo, gano'n. Ah, doon lang naman sa mga gusto, mga gusto tayong kausapin, or yung iba kasi minsan nagpip na baka pinipigilan niyo yung sarili niyo na kausapin ako. Huwag niyong pigilan mga kainags, lumapit kayo sa akin, tawagin niyo ako. Kakausapin ko kayo. Kasi once in a lifetime lang yun, makikita niyo ako sa daan. <laughs> Yun. Yabang. Pasok muna ako dito sa Marks mga kainags, ano. Dito tayo papasok. Oh. Yan, ito, ito pala yung brand na gusto natin mga kainags, ano. Ito yung logo nyo. Yan yung, yan yung logo nyo. Carhartt, ito yun. Magkano presyo nitong sweatshirt na to? one hundred dollars. Oh my God. Next time, next time na, next time na. Yan, ito, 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 ito mga kainags, ano, ito yung gusto kong bilhin, oh. Yan, kita mo. Tuk. Ito, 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 ito. Yun, mga kainags, ito na, oh. Ito na yung isa sa mga matatagal ko ng pangarap na magkaroon. Ah, babaw lang ng aligay. Ay, pataas na pala doon. <laughs> Muntik pa ako matisod. Ah, bihira. <laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? So, mamaya, pagdating natin sa sasakyan, susuotin ko na to. Siyempre naman, suotin kaagad natin. Pambihira naman, oh. Tagal natin pinangarap to, tapos papatagalin pa natin. Nasa ating mga kamay na yung ating matagal na pangarap na masuot, eh. Hindi papatagalin pa natin, di ba? Dito tayo. Matawid si ate. Ay, si ano. Ah. Yan. So, ano lang pala to? thirty-two dollars no, plus tax. Nasa thirty-three yata. Mga ganun. Less than thirty-five dollars. Ayos, oh. Tagal ko na kasing ano to, nakikita sa mga ano eh. Mga sikat na artista, no? Mga vlogger. Eh siguro naman pagka sinuot ko to, abay, ibang artista naman na magiging kamukha ko, di ba? Sabi nyo, kamukha ko si Sam Milby. O di ba kayo may sabi niyan? Kamukha ko Sam Milby. Abay, pag sinuot ko naman to, ibahin nyo naman. Uto-utoin nyo naman ako. Pwede nyo naman akong bola-bolahin eh. Magpapabola naman ako, magpapauto rin naman ako sa inyo, no? Pambira. <laughs> Yan. Pwede nyo sabihin ano, ah, kamukha ko si The Rock Dwayne Johnson. Yan. Pwedeng ganun. Marami nagkaka-crush doon eh. Ah, ganun. <laughs> Pwede tayong tumawid sa ganyan, no? Basta alam natin mga walang sasakyan. Pero kung maraming sasakyan, nako, wag na tayo mga has na tumawid. Delikado. Yan, tapos dito sa uh, Liquor Superstore, nako. Suking-suki ako dati dito, mga kainags, oh. Dito, suking-suki ako dyan, nako. Bumibili ako dyan Tuesday, Wednesday, tapos Sabado. Lagi ako nandyan bumibili ng alak. Kilalang kilala, kilalang kilala lang ako dyan nung ano, yung counter, tsaka nung mga nagtatrabaho dyan. Pero siguro nagtataka sila ngayon, bakit uh, hindi na nila ako nakikita. Wala silang kamalay-malay. Nagbago na tayo mga kainags, ano. Hindi na tayo lasinggero.
Tayo isang vlogger na. O, di ba? Yan, so nakakatuwa lang alalahanin kasi syempre dati, ano, pag naalala ko nga yung dati, pag naalala ko nung nalalasing ako dati, nung umiinom pa ako mga kainags, nako, napapangiwi ako, sabi ko, ganyan pala ako pagka nalalasing, ganyan pala ako pagka umiinom, hindi pala maganda. Eh ako pa naman, pag uminom ako, talagang inom. Matinding pag-inom. Kasi, tawid ba? <laughs> Mat- matindi ang pag-inom ko mga kainags, malupit ako uminom, talaga namang, hindi naman yung sobrang lakas uminom, no? Ibig sabihin, walang disiplina sa pag-inom. Hanggat hindi nalalasing, inom ng inom, inom ng inom, hanggat hindi nakakatulog, inom ng inom. Eh salamat naman at naiwasan natin yung pag-inom na yan. Yan, so nandito na tayo sa sasakyan mga kainags, ano, ito susuotin ko na, ano. O ngayon, di ba? The Rock, di ba? Dwayne Johnson. Yan, si The Rock Dwayne Johnson kasi mga kainags, ano, crush na crush ng ating mahal na reyna yan. Si Dwayne Johnson. Teka, susuotin ko muna, sandali lang mga kainags, ha. Yan, o. <clears throat> Yun! O, di ba? O, yan, o. Ganda, no? Grabe. Natupad na yung ano, natupad na yung aking pangarap na makasuot ng ganitong tuk. Yung may brand na ganyan, no? Nako. Oh, di ba kamukha na ako ni Dwayne Johnson? O, di ba? Oh, sabihin niyo naman, pambihira naman kayo. Mag-comment naman kayo, sabihin niyo. Uh, oto-oto, o loko-loko. <laughs> Kahit na hindi totoo na kamukha mo si Dwayne Johnson. O sige na, matuwa ka lang, babaw ng kalagayan mo, bwist ka. <laughs> Yan, joke lang, joke lang, joke lang mga kainags, ano. Yan, good vibes lang tayo, good vibes lang tayo mga kainags, ano. Yan, oh. Sige na, yun lang naman ang kaligayahan ko, eh, pambihira naman, no. Bagay, no? Wow. Tinanggal ko na yung ano, yung tag, price tag, tinanggal ko na kasi mahirap na pag pumapasok tayo sa mga winners, naku, eh, baka mapagkamalan na ipinupuslit natin, ano? Delikado. So tinanggal ko na, wala nang price tag, oh. Tara, pasok muna tayo dito sa winners. Titingin lang tayo ng winter jacket. Winners. Muna, Chi. Ayan, meet natin si Archie, oh. Dito pa sa ano. Ano binibili? Hello, Nico. How are you? Ha? Eh, bait ng bata. Hello, Nico. Kumusta? Ha?
Uh, ano, best friend, no?
Oh, apir. Apir, apir, apir. Yan. Ayos, ayos, ayos. Ano?
Balita.
Balita tayo sa, ayos lang. Ayun. Yan, mukhang okay to mga kainags, oh. Winter jacket, ano? Manipis lang to, tsaka magaang. Ito yung gustong gusto ko. Maiba naman yung kulay natin, ano. So yung price niya ay, ayan, oh, sixty dollars mga kainags, ano. O, diba? Saktong-sakto, meron naman tayong budget, eh. Kukunin ko na to. Ayan. Para naman hindi kayo nagsasawa sa winter jacket ko, syempre. Ayan, sukatin lang natin mga kainags, ano. Itong ating bagong prospect ng winter jacket.
Nasukatin natin ah. Wait. Sana kasya, no? Yun, mukhang kasya. Ayos. Ah. Wow. Ayos, oh. Kasyang kasya. Pwede. O, di ba? Terno dito sa nabili nating ano, no? Toque. Pang model, mga kainags, ano? Yun. Ayan. Yo. Pasensya na kayo, no? Frustrated ano rin ako, model. Gusto ko rin kasing maging model dati. Wala lang kumuha. Mabuti naman lang. <laughs> Hindi sila nagkamali na kunin ako. Ay, hindi pala sila nagkamali na hindi ako kunin. Yan. Na maging model. Ayan. Yun. Ayan, no? Yan. Tama na, tama na. Tama na kalokohan ko. Yan. So meron na tayong ano mga kainags, ano, pampalit sa ating uh, susunod na susuoting winter jacket. Kaya kasi gusto ko ring mag-collection ngayon ng mga winter jacket mga kainags, no? Kasi dito sa Alberta, Canada, mahaba ang ano rito, mahaba ang winter, mahaba yung taglamig. Kahit na sabihin natin three months lang ang winter, pero malamig pa rin yung ano, yung yung mga huling sandali ng fall at saka mga unang sandali ng spring, malamig pa rin yan. Kaya kailangan pa rin natin magsuot ng ano, ng mga winter jacket. Kaya nga gusto ko magdagdag na magdagdag ng mga winter jacket eh. Kasi para ano, para marami, hindi na yung para isa lang yung suot-suot natin ng winter jacket lagi. Yan, pasok muna tayo dito. Ah. Ay, naka. Yan. Kasi very komportable ako sa ganitong mga jacket, yung maninipis lang na pero tapos magagaang, yan, tapos panlaban sa lamig. Ah. Yan, dito muna tayo, no? Pasyal-pasyal muna tayo, lakad-lakad. Meron kasi akong napanood na mga temporary foreign contract worker dito sa Canada, mga kababayan natin, ano. So pumupunta sila sa ano, halimbawa meron silang bibilin, no, bibili sila ng mga damit, mga toque katulad nito. Pumupunta sila sa mga thrift shop, mga kainags, ano. Tapos yung isa ron ay ang budget niya sa damit, bumibili kasi siya ng damit eh, sa mga thrift shop. Ang binibili niyang damit, yung mga presyo, nasa three dollars isang pirasong damit.
Yan, na, naalala ko lang kasi nung ano, nung temporary foreign contract worker ako, no. Madalas din akong pumupunta sa thrift shop. Hindi ako bumibili ng mga damit tsaka ng mga gamit sa mga mamahalin talagang lugar, ano, katulad ng mga Walmart. Mahal na kasi sa akin yung mga presyo niya. Pag umabot na ng mga ten dollars, mahal na sa akin yan. Nung panahon na, ten, na, ano, na contract worker pa lang ako. Kaya ginagawa ko, pag bibili ako ng damit, punta ako sa thrift shop. Kasi nung araw, mga two thousand eight, two thousand nine, two thousand ten, yung mga tinitindang damit sa thrift shop, one dollar. Tapos yung mga pantalon, mga two dollars, yan, mga ganyan, mga gamit. Eh yung five dollars nga, sobrang mahal na sa akin nung time na yun. Hindi ako bumibili. Pero may mga kababayan naman tayo, may mga kaibigan din ako na hindi sila bumibili sa ano, sa thrift shop. Bumibili rin sila sa thrift shop pero hindi madalas. Siyempre yung mga mahihilig sa damit, mahihilig sa pantalon, yung mga mahihilig sa mga branded na mga damit, yan. So pag sumisweldo kami, bibili ka agad sila ng mga five oh one, wow. Ako hindi ako makabili-bili kasi ang five oh one magkano, di ba? Mga nasa sixty dollars yata nung time namin na yun. O sabihin natin fifty dollars nung time namin, nung two thousand nine ganun. Eh malaking pera na yun mga kainags, ano? Eh magkano lang ako per hour sa trabaho ko dati? eleven dollars per hour ako sa A M W. O di limang oras kung gugugulin yun, limang oras, limang oras ako magpapakahirap para makabuo ng fifty dollars. Tapos ibibili ko lang ng Levi's, o di ba? Tapos magkano lang sinisweldo namin dati? Two weeks, eight hundred twenty, eight two zero Canadian dollars. Ano yun ha? Kinsenas mga kainags, hindi siya bi-weekly, kinsenas ang sweldo namin dati. Ay pag kinsenas, ang tagal. Ang tagal nung ano, sweldo namin, maghihintay ka talaga ng kinse, maghihintay ka ng trenta. Kaya pag February, pag February ang buwan, malungkot kami niya kasi ang February minsan hanggang twenty-eight lang, di ba? Kulang na kulang yung sinisweldo namin. Yan. <laughs> So may pasalubong ako kay Saya, ayan oh, yung kulay green. Matutuwa yun mga kainags, ano? Yan. Halika, akin pa mo. Ika para malinisan yan, yan. Matanggal na yung mga alikabok, mabawasan yung mga dumi sa paa mo, ha?